Welcome to Today with Zainab. Magandang araw mula dito sa Pakistan. Nandito kami sa Rawalpindi at pauwi na ng Abbottabad City. Pero bago yon ay may mimit muna kaming Pinay dito sa Islamabad City, si Ate Cora. Kilala din siya ng maraming Pinoy dito sa Pakistan dahil siya ay may maliit na sari-sari store at lahat ay mga Pinoy products. Bago dumiretso kay Ate ay dumaan muna kami ng shop para bumili ng may dadala sa kanya. Sabi nga ng asawa ko ay maganda ang prutas. Habang naghihintay ay lumapit sa akin ang asawa ko at may dala nga siyang kambal na saging. Natuwa siya at kainin ko daw. Pagkabili namin ay dumiretso na kami kay Ate Cora. Saglit lang ay natuntun din namin ang address niya. Ako na kako ang magbitbit ng mga prutas pero mabigat pala kaya kinuha na sa akin ni Habi. Natawa din kami dahil ibang pintuan yung napindot namin na doorbell. Sa kabila pala si Ate Cora. Finally nag-meet na kami. Napakabait nga ni Ate. Masaya din si Habi at mga bata na makakilala ng mga Pinoy dito sa Pakistan. At syempre bumungad kagad sa amin ang mga paninda niyang mga Pinoy items. Pero sa ngayon ay kunti lamang kanyang mga stocks. Parating pa lamang daw ang kanyang mga supply. Meron siyang mamasitas, Knorr Siniganggang Mix, jar, mga iced tea, Century Tuna, Mister Gulaman, bihon, sotanghon, pero naubusan siya ng sardinas, may cup noodles at syempre mga daing. May tuyo at dilis siya. Mabenta nga daw ito. Naku, nagluto ako isang beses nito sa bahay at nahiya talaga ako sa aking mga biyenan dahil sa amoy. Ang asawa ko ay hindi nagrereklamo pero hindi niya rin talaga kaya. At ito na nga, pinaamoy ko sa mga bata. Nung una, wala daw silang maamoy. Pero nung pinalitan ko ng tuyo, ay ayan, hindi na maipinta ang mga muka. Gusot na mga matangos na ilong. Si Ate Cora ay tawang-tawa sa kanila. Sabi ko nga ito ang favorite kong almusal, lalo kapag nasa probinsya. Samahan ng sinangag at kape. Yay, ang sarap. May mga Efficascent oil, Eskinol, malagkit at corn rice pang tinda si ate. Favorite din pala ni na kuya at bunso ang pansit canton, pero ubos na rin ang stocks ni ate. Sabi ko nga ay subukan nila itong cup noodles. Chicken flavor ang gusto nila. Nagpakulo na si ate ng mainit at tubig. Sabi nga niya, bakit nagdala pa kami ng mga prutas? Sabi ko ay ganun talaga ang Pakistani culture, lalo ng aking Pakistani family. Nahihiya silang walang bitbit na kahit ano tuwing bibisita sa mga kaibigan o kamag-anak. Binigyan din ako ni Ate Cora ng tinapay, hopya at siopaw. Namili na rin ako ng sotanghon at mga iced tea. Kanina pala nandito daw naghihintay sa akin ang kanyang pinsan na si Ate Darlene. Ilang minuto nga lang daw siya nakaalis, ay sakto naman ang dating namin. Pinaalam nga ni ate na nandito na kami at babalik nga daw siya dahil wala pa naman daw yung mga boss niya. Habang naghihintay kay Ate Darlene, nagtimpla muna kami ng kape dahil gusto ko nga ito sa tinapay. Masaya at madami nga kaming kwentuhan ni Ate Cora. Dumating na si Ate Darlene, kaya mas mahaba ng aming kwentuhan. Sinashare nga nila ang kanilang mga buhay at karanasan dito sa Pakistan. Maswerte nga daw ang mga O F W dito dahil hindi mabigat ang trabaho. Mababait pa mga among Pakistani. Mashallah, napakasarap sa aking pakiramdam kapag may namimit akong Pinoy dito sa Pakistan dahil bibihira ang mga pagkakataon na ganito. Yung sinabi ko kay Habi na sandali lang kaming dadaan dito kay Ate Cora, ay napahaba na nga talaga. May mimit pa nga si Habi at may plano pa kami na magpunta ng Daman Eco Park. Pero hindi na nga kami matutuloy dahil anong oras na. Kaya in-invite namin sina ate na sumama sa amin para magawa pa ni Habi ang dapat niyang gawin para makapag-bonding din kami sa labas. At sakto dahil free naman daw sila. Abangan niyo po ang susunod kong vlogs. Hanggang sa muli, Allah Hafiz!